Ang sa akin malalaki.
Guys! Marami kaming kuha, guys. Ito, kay Junjun. Guys, oh. Yan. Ito, kay nanay. Sa nanay ko yan. <laughs> Ito naman yung akin. Kawawa. Maliit.
Ngano ito man ka nagkita sa
Yan, guys. Tatlo kasi kami ng isda. So, ito yung kuha sa lambat. Lambat ito, guys. Itong kuha ni Junjun sa lambat. Yung tabukol na gamit niya. Tawag sa amin yung laya, laya. Pero sa Ilocano, tabukol. Tapos, ito naman yung nakuha ni nanay ko. Bingwit ang ginamit niya ito, guys. Yung lalaki. Tapos, guys, <laughs> ito naman yung akin. Ang liit, cute, cute. Pero okay lang. At least, hindi naman ako na zero. Guys, oh, mabigat na. Mabigat na. Ay, marami ng isda. Guys, libre na yung ulam namin. Hindi na kami bumibili ng ulam. Ito na. So, marami kaming i-stock sa ref.
Hmm. Tambugay na niya.
Bye, guys!
Biyag kan.
<laughs>
Isdaan mo gina nadapita da jud kay di ya di <laughs> yama yama lang nakakuha karon giayo wala.
Smell na eh. <laughs> Na.
Ah! <laughs>
Tabi, buyag, buyag.
Uli ni.
Guys, uwi na kami.
Unsa naman na? Sa magilak si ni kuan na ba?
Bye.
Oh. Mm.